Kung gusto nila talaga mga kababayan na makita kung ano ang totoong mukha ng gobyerno ng Pilipinas ngayon, ay tingnan nyo na lang daw ang mukha ni Liza Araneta. <laughs> Lalong-lalo na daw ang kanyang interview kay Katuning. Dahil yan daw po, sabi ni Sebastian Duterte na anak ni Tatay Digong na mayor ng Davao, ang totoong mukha ng gobyerno ng Pilipinas. Ay nako, eto po mga kababayan ang totoong mukha. Panoorin po natin.
Kung gusto gyud ninyo makakita kung unsay
Itatranslate natin sa Tagalog ha, kung gusto niyo daw talagang makita ang totoong mukha ng Pilipinas,
naong sa tong gobyerno karon.
gobyerno ng Pilipinas.
Nang makita mo unsay naong gyud sa tong gobyerno karon. Tan-awa ninyo ang interview ni Liza Marcos.
O, tingnan niyo lang daw yung interview ni Liza Marcos, yung interview niya kay Katunying.
Tanawa ninyo, tanawa na ninyo. Nana sa
<gasps> Ay, ito ang mukha ng Pilipinas! Ki-horror! Ki-horror! Ay, mas, Diyos mio mga kababayan, opo mga kababayan, sinasabi kasi na si Madam nang nagpapatakbo ng ating bansa dahil siya ang nasusunod dito sa gobyerno at hindi na ang Pangulo dahil sabi, natatakot si PBBM sa kanyang asawa.
Tanawa na ninyo. Nana sa interview, tanawa ninyo mao nang dagway sa
O, panoorin daw niyo ang interview. Yan ang mukha ng gobyerno ng Pilipinas ngayon.
nasod karon.
Ki-horror! Ki-horror! <laughs> Bad shot yan sa akin! Hoy, Sebastian, bad shot ka na sa akin, sabi ni Madam.
Kini si BBM, kani nga template
Oh, si Baby M. Ah, etong si BBM daw, etong template.
kana ilang ginabuhat karon, mao gyud na kaniadtong
Eto daw ang ginagawa ni PBBM ngayon, mga kababayan. Ayan dan daw ang ginagawa.
style pod nila nga iyang amahan nagdugay og more or less
Style ng kanyang amang si Ferdinand Marcos Sr. na sinasabing diktador. Ang template daw, yan din daw ang ginagawa ni PBBM ngayon.
20 years nga naglingkod kay di gusto magpapuli.
Kaya tumagal daw sa pwesto at umabot ng 20 years at hindi na gustong bumaba sa pwesto.
Di gusto mo agig eleksyon.
Oh, nang walang eleksyon ha.
Kami mga taga Davao,
Oh, dahil dati mga kababayan, pag mag-declare, nung nag-declare na ng martial law si Senior, Marcos Senior, <laughs> wala nang eleksyon.
At sabi mga kababayan, at kaya ina-aggravate talaga nila itong China. Oo, dahil yan daw ang gagamitin nila para mag-declare ng martial law para wala ng eleksyon. Oh.
Balag ni. Di man na ingon ana. Kung gusto ka, wa may kaso, magdugay ka, pero ang ingon sa balaod, kausa ra ka mahimong presidente.
Kung gusto na talaga magtagal sa pwesto ni PBBM, ay sundin ang batas. Oh, pero yun lang, ang sabi ng batas, bawal ang re-election ng presidente.
Aning kalibutan na di na gyud ka makabalik.
Sabi ni Baste.
Tumanon ta lang to unta. Unya, kung gusto mo
Sana nga lang daw sundin ni PBBM ang saligang batas.
sa inyong partido, imuhang anak, imong pamilya ba diha, dili nimo maniobrahon kay nakatungtong kas gobyerno karon, pwede na nimo buhaton kung unsay gusto nimo kay hadlok tanan nimo.
Huwag lang daw sanang imanoobra ang etong takbo ng ating gobyerno, mga kababayan, dahil alam naman daw natin na sa panahong ito ay takot lahat <laughs> sa administrasyon. <laughs> Di ba? Etong mga kongresista ay para nilang mga tuta na. Tapos yung mga taong hindi sumusunod sa kanila ay ginigipit.
Pero sorry to say, kita karon nga nia aning gabi una nga niadto dire,
Pero sorry na lang daw, sabi ni Baste, dahil lahat tayong nandito ngayon.
wa mi nahadlok ninyo.
Hindi kami takot sa inyo. Hindi kami takot.
Ang tao, ang bayan, hindi magagapi!
<laughs>
Kuan. Mo nana ta dire.
O, andito na tayo.
Eh, di man gud na ingon ana ng kinabuhi ba?
Hindi kasi ganyan ang buhay, sabi ni Baste.
Gusto nila nga monopolyaho nila ang politika.
O, gusto kasi nila i-monopoly, o like father, like son. Kasi masarap pala dito sa taas, eh, pinagsisilbihan tayo. Lalong-lalo na kung mayroon kang <laughs> pinsan na tamba na <laughs> gustong mag-prime minister. O, dalawa na sila, isang presidente, isang prime minister. Eh, dalawa humahawak. Ang sarap ng buhay.
Unsa ba na ilahang mga pabora nila dihang mga
Kaya gusto nila ng chacha.
tao, mao na'y makaguba og nasod.
O, yan po raw ang nakakasira sa ating bansa kung hindi natin susundin ang ating konstitusyon.
Yung istorya man na sa former president, form of cleansing man gyud ang election.
The election po raw, mga kababayan, is a form of cleansing. Kaya kailangan po raw. Kasi dito, mga kababayan, kapag matutuloy itong kanilang plano na charter change, ay although may election pa rin ha, may election pa rin, magre-elect tayo ng representative bawat region. Oo. Tapos, ang mangyayari, <laughs> sila-sila lang ang mamimili ng Prime Minister na iuupo. Hindi natin madidiktahan, mga kababayan, ang mga kongresistang ito kung sino iuupong Prime Minister. Oh, ibig sabihin, always si Tamba ang mananalo.
Kay og naa tay mga gipambutang diha na mga opisalis nato ug di ta kauyon, naa gyud tay regular nga panahon para mopili. Kay og wa ta kauyon, di maayo para sa lugar
Oh. Kaya daw mayroon tayong election para may panahon din tayong mamili ng ating leader. Para kung hindi daw natin gusto ang leader, ay papalitan.
pulihan nato.
Oh.
Pag wala na, pugsit ta diha.
Kung wala daw yan, eh, delikado tayo.
Di karon, adto na migkuan, nay uban mga lugar nga niingon nga bidto unta po sa ilang lugar nga muadto ang TAPS kaning maisog, hakbang ng maisog.
Marami po raw nagre-request dito kina Baste, mga kababayan, na sana sa amin din magkaroon ng Maisog Rally. <laughs> Kaso nga lang, mga kababayan, ay parang problema, mayroong malaking problema ang Maisog Rally dahil pinipigilan nga ng Palasyo Malacanang. Oh, tingnan nyo ang nangyari ngayon. <laughs> Yung nilagyan ng mga heavy equipment yung pagraralihan sana nila na ano, Freedom Park. Oh, hindi ka makakapag-rally, nilagyan ng mga truck. Oh, tapos sabi, ay, wag mo nang gamitin kasi renovation. Kahit pa, wala naman silang nire-renovate.
Para mo musulti kay ato man ning katungod. Unya ilang gibuhat didto sa Tagum ni nahitabo. Kaning Davao naay Panabo, naay Carmen.
Oh, yung ginawa daw doon sa ano, sa kapitbahay na bayan ni Baste. Oh, di ba sa Tagum City, nagkaroon ng Maisog Rally? Hmm?
Ay Tagum, mao na siya. Ang gobernador didto si Governor Jubahib. Kadtong nahibaw-an nila, moadto mi didto, gusto mi mosulti lagi sa nahitaboan ning tanan karon.
Ang governor daw na pumayag na nagbigay ng permit sa kanila na magkaroon ng Maisog Rally.
Ilang gisuspende. Gipangitaan
Sinuspende! Oh!
nila mali kuno, girecall lang nga
Hinanapan ng mali. Tapos yung mali pa daw, eh walang kakwenta-kwenta. <laughs> Yung pag-recall lang daw ng sasakyan. Tungkol lang sa sasakyan.
sakyanan, kanang very petty lang kaayo gyud nabutang.
Nonsense na bagay.
Human gisuspend nila 60 days.
Sinuspend ng 60 days dahil sa pagpayag nito sa Maisog Rally sa kanyang lugar.
Gobernador na, elected na mga tao. Unya,
Diba? At ang pinapalit mga kababayan ay yung kakampi nila.
itungod lang, di sila kauyon, nga ning sugot ang gobernador dito.
Dahil hindi sila, ano mga kababayan, yung rason lang ay hindi nila nagustuhan ang pagpayag ng gobernador na ito, si Jumao-as, na magkaroon ng maisog rally sa kanyang lugar. Oh.
Magrally kuno me, ilang gisuspend. Ipangitaan nila kuan. Grave abuse of discretion
Hinanapan ng mali. Oh, grave abuse of discretion lang daw mga kababayan. Yung sasakyan, eh, meron kasi yung kaugnay sa sasakyan eh, na ginamit ng ano, hindi ginamit ng per personal ha, ginamit rin ng mga tauhan ng gobyerno. <laughs> Oh, taong gobyerno din ang gumamit sa mga tauhan. Oo, tapos yun, pumalag ang ano, yun ang ginawang butas para masuspindi siya.
ang ginabuhat.
Kaya takot ang mga ibang opisyales sa gobyerno, mga kababayan, na magbigay ng permit dito. Kaso nga lang, hindi natatakot itong maisog mga kababayan dahil hindi naman daw kailangan ng permit kapag peaceful assembly ang gagawin.
Abuso kay tungod mo lagi nabutang sa posisyon na,
Abuso dahil nalagay sa posisyon.
noon, pero katungod manggod nato mo express oh,
Nakalagay po yan sa Bill of Rights. Oh, wala pong permit-permit. Basta peaceful assembly. Wala naman siguro nagdadala ng ano, pamalo dyan, no? <laughs> Peaceful assembly nga.
gibate na to ngano bawal ba di ay o karon ingon ani ni sila pagkahuman ana napay usa ka local official si Governor Amba diya.
May isa pa daw. Mamba. Oh. Si Governor Mamba, oh, dito na natin tapusin mga kababayan. Si Governor Mamba, yung ayaw, di ba, express, na nag-express talaga na ayaw niyang, huwag niyong lagyan ng EDCA dito sa aming lugar, <laughs> dito sa lugar ng PBBM din doon sa ano, sa Ilocos. Oh, ayaw niya dahil kapag magkaroon ng giyera, sila ang kawawa. Eh, anong nangyari? Oh, dineclare ng Supreme Court na ano siya, invalid daw ang kanyang pagkapanalo dahil nandaya daw. Oh, Diyos mio. Tapos ang pinanalo yung ano, second, nakakampi rin ng ano, administration. O yan ang nangyayari sa mga kababayan. Yan ang tinatawag na grave abuse of discretion. Kaya kung gusto niyo daw makita ang totoong mukha ng gobyerno ngayon, ay tingnan niyo na lang itong si Madam Liza Araneta Marcos. <laughs> Si Madam. Oh, yan. Yan po daw ki-horror ang ating mukha. Bagong Pilipinas, bagong mukha ng Pilipinas <laughs> ngayon, si Liza Araneta. Sana po masasabi niyo, post your comments below.